Ano ba ito bibilin mo? Pampagising.
Pampagising, yun.
Tayo pa bibili ng pampagising.
Pampagising, pag natulog, ay, tulog. Walang gising-gising.
Yan, akin sa Lucky Day. Saka isang ano.
Tuklap.
Hindi. Ba?
Lang.
Mogo-mogo. Pang daycare.
Bumibiloy.
<laughs> Ayan po, isasabay po natin sa biyahe ring ano. Sitaw. Yan, dalawang bundle po yan. Oh. Sabay po natin sa biyahe sa truck. Puntang Prosi. Oho. Sa malaking bagsakan po. Bali tayo na po ang kasama niyan sa biyahe po. Yan, kita ka. Ako ay naka-face mask pagka ano, pagka galing po ba sa pag yung nalabas po ba sa gabi. Oho. At baka sipunin po. Oho. Yan, hindi po naman lagi. Kumbagay minsan pag pabiyahe. Dalawang bundle. Nain na po yung truck. Kita niyo po ba yun? Basa. Ote, paabot. Diyan na may pagpapatungan ba diyan? Ote, baka magkabog ka. Aba, bigat. Ayos na. Opya. Ha? Rap. Ano toy?
Bibili ko sa'yo.
Lucky Day.
Saka,
<laughs> Yun lang.
wala, ay.
Pabrika. Pamasada ka ba? Panggabi. Ha? Panggabi. Kaya ako sipag mo ay. Sa araw magkakawit. Nagkakawit ka pa ba?
Buwan.
Sa katigan. Kaunti lang siya.
Sabay naka
Ang tao.
Kaya anong bukas? Hindi ka na papagana. Ano ba ito bibilin mo?
Guys,
Pampagising.
pampagising, yun.
Tayo pa bibili ng pampagising.
Pampagising, pag natulog, ay, tulog. Walang gising-gising.
Yan, akin sa lucky day. Saka isang ano.
Tuklaw.
Hindi, iba.
Tuklaw. Gumuguloy.
Mogo-mogo. Pang daycare.
Gumuguloy.
<laughs> Pili pa ito yun. Hindi madadali. Gusto mo yari oh. Hindi tayo nadali niyan ano.
Bye.
Tama na dito.
Ay, tubig pala. Kay Power.
<laughs> O dali. Pampagising po.
Pagising ko ng tulog. Saan ba talaga?
Next counter daw ah. Ito yun.
Sa atin nga next counter, pero doon mag pang gigil ay.
<laughs> Ay sa ito yan oh. Ah, may tubig ako dun.
Lalagay sa atin next counter.
Ha?
Pero doon mag-ano sa lalagay na next counter.
<laughs> Ay, magtitingin-tingin lang din eh.
Chong, parang kanto.
Ha?
Parang naanto.
Oh, yan ito yun. Ay daw. Ito parang masarap to ah. Ay, ito. Mas masarap to. Oh. Memorya mo. <laughs> Memorya mo.
Memorize.
Ikaw pa, ano?
Hindi mo paglalalangan.
M&M. 129.
Tatlong M.
Ayos ah, ano?
Chong, tatlong M.
<laughs>
<laughs>
Dali. Talagang gising na gising na tayo niyan.
Hold me now. <laughs> Ay, siya nga. Yun yung kanta. Tula. From each other. Hold me now. Gising pa, mag-cake ano.
Bili.
Hindi tayo. Pasalubong yan eh. Jar, bate, dito Mario. <laughs> Ay, di kita utoy. Madilim. Hindi na, sa maliwanag. I promise. Ha? Madilim. Oo. Ganda sana ng tapakan utoy, ano? Yung nandun, pangkutsi.
Oo.
Delikado naman, ano?
Di ba, sa kulay, kay pare?
Oo. Hold me now.
Music lover. Lover music.
Lover music.
Yeah.
Pag kaya nagsunod-sunod ay bus, baba ng barko. Nakakaabot pa kayo ng ganun.
Ha?
Minsan mga 30 bus na magkakasunod.
Ay,
What? Pag kaya kalakat TV mo sa bahay, ano? <laughs> Isang pader. Wala nga ata. Meron dyan mga Narito na po tayo sa malaking bagsakan, no? Kapal, ara pala puti. Yari na po, nabinta na.
Hello!
Sabi tataan pa di. Ah, kapal ng kamote. Kaya pala tambak eh.
Patola. Talong. Yari na. Ayos na.
Pero sa linan ko na.
Oo.
Hindi mo kasi kakawala dito.
Ah, nagtuturuan yung dalawa. Kung sino. Nasa ng tangke.
Kasi,
Ari po na may camera, hindi ari cellphone.
Iwanan niyo yan?
1,000. Bakit ito eh? Nabukas. Pero hindi na naman baka maano, ipit yun. Ipit. Ha? Umangat ano? Umangat.
Baka hindi pa ng bigat.
Ay nakilo, baka nahagisan.
Talaga mabigat.
Nahagisan. Hebron. Petrus! Hey! Tayo ganito talaga. Ari po talaga dati ang buhay ko. Magbiyahe na magbiyahe. Nung bago po mag-pandemic. Petrus! Ay, ayos na pala. Dito na.
Dito na. Otoy, pasok daw na kaunti. Ilalampas din sa ano, sa gutter. Gay, kaunti pa, gay. Lampas mo lang sa gutter, gay, gay. Kaunti pa, gay. Up, up. Ayos na. Salamat to.